Ako si Lyn, O F W dito sa Hong Kong. Samahan niyo ako today na mag-day off. Of course, sanay na sanay na talaga ang mga Pinay dito sa Hong Kong na kapag magde-day off ay napakadami talagang dala. Gagawin ang lahat para makatipid. Ako naman ay dala ko yung mga ibibigay ko doon sa mga kaibigan ko na mga damit nila na pangsamba, sapatos at yung mga iba pa naming kailangan. Alam nyo ba na natural na talaga sa akin, lalo na dun sa mga nakakakilala sa akin, na ang dami-dami ko talagang bit-bit kada day off. seven to ten minutes nga yung biyahe papunta dito sa town at pagdating ko nga ay bago na rin yung decoration nila. Ang lakas makabata nga din talaga, parang ang nasa cartoon world. Ang mall pala na ito ay isa sa mga malalaking mall dito sa Hong Kong na kung saan mabibili mo dito yung mga branded products din talaga. Madalas din talagang puntahan ang mall na to dahil kadalasan ay iba-iba nga yung decoration nila depende nga sa season or sa theme ng buwan na yan. Bale kasama ko pala today yung isa sa mga followers ko na nasa Pinas pa lang siya noon ay nagchat-chat na siya sa akin at ngayon ay nandito na nga siya sa Hong Kong at magto two months na nga siya. At simula nga pagdating niya dito sa Hong Kong, after nga niyang makapag-adjust ng one month ay kinontak na nga niya ako at sumama na nga siya sa akin sa church namin. So sa mga magtatanong pala ulit kung nasaan ang church ko ay nandito po yan sa Sai Kung at isa po akong Iglesia ni Cristo. So kapag pakalat-kalat talaga ako dyan at nakita nyo ko ay siguradong meron akong mga pinuntahan na sinadya ko talaga, pero kadalasan ay nasa Sai Kung nga ako. So dito pala hinihintay nga namin yung isa nga naming ka-church na darating nga mula sa Pilipinas. At ang pag-uwi niya nga na to ay dahil namatay yung kanyang asawa. Pero kita nyo naman, babalik at babalik pa rin talaga siya para ipagpatuloy ang buhay para sa mga anak niya. At isa nga siya ngayon sa magiging nanay, ate, kaibigan, kasama sa kalokohan, parang naka all-in-one talaga siya. Siya yung madalas ko talagang kasama sa Sai Kung. At syempre, hindi makukumpleto ang pagsalubong kung wala kaming pasalubong. Kami nga yung una, pumunta na nga kami dito dahil nga may mga curfew yung mga kasama ko. Lahat pala ng mga kasama ko na to ay mga ka-church ko na din. So dito na nga ay sinisimulan na nga naming buksan ang mahiwagang maleta na kung saan nandito nga yung aming hinihintay pa kanina na mga pasalubong. Ito talaga yung favorite part ko, yung kukunin na nga namin yung aming mga pasalubong na galing Pinas. Sobrang sipag niya ngang magdala ng mga pagkain na iba't iba. Sobrang ang sarap-sarap nga sa pakiramdam talaga na pag may umuuwi sa Pilipinas at bumabalik dito na may mga dalang pagkaing Pinoy ay sobrang tuwan-tuwa talaga ang mga puso naming mga O F W.
At habang nga hinihintay pala namin kanina ay ganito nga pala yung mga itsura namin. As in, ang lakas pa ng ulan at ayan na nga at dumating na siya. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay umuwi na rin ako. Wala na pala akong video dyan dahil nga meron akong ginagawa that time sa phone ko at hindi ako pwedeng mag-video. Pagdating ko nga dito sa Sha Tin, nagulat ako kung anong meron at napakadaming ang tao. Linagpasan ko nga lang yan at dumiretso na nga ako dito sa bus na kung saan kailangan ko na namang umuwi dahil nga paalis yung amo ko papuntang China at kailangan ko na namang i-empake yung mga maleta niya. Dahil nga alam niya na kapag umaga ng Sunday ay maaga akong lumalabas dahil nga pupunta ako sa church ay ikinalat niya na lang at iniwan niya na lang dito sa kwarto yung mga i-empake ko. Ganito talaga yung amo kong babae na kapag magta-travel siya ay ako talaga ang nag-aayos ng mga maleta niya. Siyempre, hindi ko pwedeng kalimutan yung mga gamot na iniinom niya. Ito talaga ay nilalagay ko na dyan, sakto na yan sa pang ten days niya. Dinagdagan ko nga in case na mag-extend pa siya doon. So ganito nga natapos yung isang araw ko na day off ko at bumalik ako sa bahay para magtrabaho. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more. Bye-bye, ma.